Isang bagong pag-asa ang umusbong sa matagal na kaso ng mga nawawalang sabungero matapos makakita ng otoridad ng isang misteryosong sako na may lamang mga buto sa gilid ng Taal Lake sa bahagi ng Laurel, Batangas. Ayon sa ulat mula sa Philippine Coast Guard at mga investigador ng P N P C I D G, ang sako ay natagpuan sa mababaw na bahagi ng lawa. Ang mga laman na ito ay ang mga buto na pinaniniwalaang mula sa katawan ng tao, bagamat hindi pa ito kumpirmado sa panahon ng pagkakatuklas. Agad na isinailalim sa forensic examination ang mga butong natagpuan. Nakikoordinate na rin ang mga forensic pathologist mula sa N B I upang masusing siyasatin kung ito nga ba ay kalansay ng mga sabungero na matagal nang pinaghahanap. Isa ito sa mga pinakamalaking kaso ng sapilitang pagkawala na may kaugnayan sa illegal na sabong sa bansa. Ayon sa P C G, hindi ito basta ordinaryong paghahanap. Matagal na raw silang nakakatanggap ng impormasyon mula sa ilang testigo at impormante na ang Taal Lake ay maaring pinagtaguan o pinagtapunan ng mga bangkay ng mga sabungerong nawawala. Sa loob ng dalawang taon, ilang ulit na rin itong naimbestigahan, ngunit kulang sa ebidensya. At sa tulong ng bagong testimonya mula sa mga dating tauhan umano ng mga sindikato, nagsagawa ng underwater search operations ang mga diving team ng Coast Guard. Sa kanilang pagsisid, dito na-discover ang sako. May nakitang bakal na posas o tali rin sa loob ng sako na nagpalakas sa hinala ng foul play o sadyang pagpatay. Upang makumpirma kung ang mga buto ay isa sa mga nawawalang sabungero, isa sa ilalim ito sa D N A at comparison sa mga D N A sample na kaanak ng mga biktima. Forensic anthropology para matukoy ang edad, kasarian at posibleng pagkakakilanlan. Pagtukoy kung kailan at paano sila namatay. Ayon sa forensic experts, maaring tumagal ng isa hanggang dalawang linggo ang unang resulta ng pagsusuri, lalo na kung ang mga buto ay matagal nang nasa tubig at posibleng nasira ng mga elemento sa kalikasan. Agad naman na nagtungo ang ilang pamilya ng mga nawawalang sabungero sa Batangas upang personal na alamin ang sitwasyon. Ayon sa mga kaanak, masakit man ang posibilidad, mas nanaisin pa nilang may matukoy na ebidensya kaysa sa tuluyang kawalan ng kasagutan sa loob ng mahigit dalawang taon. Isa sa mga asawa ng nawawalang sabungero ang nagsabing, kung totoo man na siya yon, kahit masakit, gusto ko pa rin makuha ang katawan niya. Gusto naming mabigyan siya ng maayos na libing. Habang wala pang kumpirmasyon sa D N A, maituturing na ito ang pinakamalaking lead sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Isang pahiwatig ito na maaring tama ang mga testimonya na itinapon o isinawsaw sa lawa ng ilang katawan ng biktima. Sa kasalukuyan, patuloy ang diving operation sa iba't ibang bahagi ng Taal Lake gamit ang sonar technology at underwater cameras upang humanap pa ng posibleng ebidensya. Nakikipag-ugnayan na rin ang D O J sa C I D G para i-review ang mga lumang testigo, lalo na si alias Totoy na dati nang nagsabing may mga sabungerong sinunog at itinapon sa drum o lawa.